Anda kami arriba. Ah, yan oh. Ah. Yan ang, ang mga house dito sa amin. Yan ang bundok namin doon. Ang bundok. Ano ha? Kita nyo, ito bata pa ako dito. Ano to ha? Yung hanging bridge na, ano, hanging bridge na dyan dumadaan yung minsan yung, ano, may, may tao na nagdadala ng kandila ha. Yan. Yan siya, no? Oo. Tapos, dito ako dadaan para puntahan ko. Punta ako doon banda dahil pagkukuha ako ng labong, no? Diyan, oh. Labong yung ano ng kawayan. Yan siya. Ang na, naiwan na lang ay ang poste. Pero yung mga ano, wala na. Oh, tingnan nyo. Hmm? Yan ang dito, yung hanging bridge na yan. Bata pa ako niyan, hanging bridge na ito. No? Poste na lang naiwan. Punta doon. Wala na yung katao, no? Wala na yung tao. Hmm. Malawang itong sapa nito at may madami itong mga hayop, no? Pero ngayon, tumutuyo. Tumutuyo na siya, oh. Ngayon ang panahon ngayon ay dito sa unahan dyan ng konti, oh. Dyan ang tao na yung pinsan namin, no? Yung kumpare ko, nahulog, no? Na tumalon siya dahil malaki ang tubig. Nadala siya ng ano, ng lakas ng tubig, no? Current ng tubig doon. Hanggang sa na, namatay siya, no? Hmm. Diyan kami paakyat. Pwedeng ditong dumaan, pero dito kami dadaan. Kasi maghanap kami ng labong. May isa na kaming nakita. Yan isa. Hmm. Isang piraso. Dito. Ayan.
Ayan. Hmm? Sarap kasi ito pag ganyan. Hmm. Andun din, mayroon din, oh. Ayan, oh, nakita niyo? Ayan siya, oh. Ulitin ko. Ito, saan ba yun? Ayan siya. Sa kamay ko. Ayun. Oh, ayan. Kahit labong nawawala, no? Dahil maraming kumukuha. No? Ito, oh. Ubos ng kawayan. Isa pa lang ang nakuha namin. Dalawa dapat, no? At tatlo. Kaso maliit pa. Ayun ang pamangkin ko. Ito na muna. Ito lang muna. Ayaw ng pamangkin ko kasi maliit, ano pa. Ayan, oh. Ang dami nilang nakuha, oh. May nauna sa amin. No? Taki lang ga, oh, taki. Taki nonoy, oh. May nakuha kami isa. Wala. No? May isang piraso. Ayan, oh. Mm. Ayan, yan, oh. Ayan. Ito. Pero nakakuha pa kami ng dalawa, no? At tatlo. Ayan, oh. Mm-mm. Tinukoy daw, Noy. Oh, ayan. Ayan. Ah, orange din ang ano namin, no? Orange din ang bag ko. Mm. Mm-mm. Tapos ang aking damit, ayan, no? <laughs> May butas. <laughs> Butas. Tinukoy daw, Noy. Yan dati dito. No? Ano, kape, mga mangga, kung ano-ano, no? Ito, ano din ito, lupain din ito ng pinsan ng lolo ko, no? Dati. Pero, binenta nila. Ito, oh. Binenta nila ito dati sa akin sana ng sixty thousand, no? Buo yan, papunta doon, no? Ito dito, papunta dito, papunta doon, no? Pero hindi ko binili kasi wala kasing yung wala siyang tinatawag na title ba, no? Hindi ako nagbili. Ngayon, ginawa nilang nagtanim sila ng goma. Ayan, no? Goma na, no? Goma. Hmm. Dabong. Nonoy, tiyan dabong! Ayan po, oh. Katagpo ako ng tubo, no? Ito yung lubi. Tubo. Maglagay ako nito mamaya sa aking ulo. No? Diyan kami dumadaan dati, no? Wala pa itong, ano. Diyan sa baba kami dumadaan dati, no? Sa ilog. Tapos yan. Isa lang ang ilog dito. Tapos paikot-ikot.
Ayan, no. Ayan. Tapos it, yun, payag yun ng, ng tatay ko, no. Pero hindi pa yung buong payag. Tapos andun ang papa ko, oh. Naglalakad, oh. Ayun na, no. Andun na siya. Tapos, ayan, no. Tingnan nyo, ilog dati. Maganda yan. Ayan, oh. Ano yan ng pamangkin ko. Para sa babuyan nila, no? Babuyan. Naka-ready na yung babuyan nila. Ayan, oh. May tubig, no? Tubig, oh. Talagang ano yan. Yung babuyan nila. Maganda. Oo, ang kahoy lang, oh, sa baba. At least okay na. Hmm? Ang kalabaw ng papa ko, oh. Tubig, oh. Talagang pangit ang tubig ngayon. Wala na. Yan ang mulawin na tinatawag, no? Matigas yan, no? Kahit tubig, kahit saan, hindi yan tinatablan kahit anong insekto. Why naman siya, Noy? Pwede ate ding. Mm. Pwede ate gaga. Alyan na kita na ka, ano, ano na, lolo ng papa ko. Ito dati, malaki ito, no? Pero yung tubig parang umaakyat yung dito. Yung dito, umaakyat siya. Tapos, yan, bumababa siya, no? Kasi yung ano, yung ito, yung mga sun, ay yung mga, oh, mga sun ba? Nag-ano siya. Ayan, kalabaw sa kapatid ko. Kapatid ko, no? Brasan. Sa liyog. Nante pa. Yung baka ng papa ko. Ito yun, no? Mm. Maganda na at least. Para ano nila ng baboy. No? Ayan. Para ma... Mm. Mm-hmm. Kasi tama din, oh. Pira. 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 Pira dyan na. Pira. Pira.
Allá arriba de la manga. No. Sí.
Yan da ganito sa kapang? Ah, por eso gale ben mucho.
Mas masarap. Kinunoy. Hmm? Mm, kore. Ito ilagay ko sa aking buhok, no? Ito sa buhok. Oh, hindi siya bulok, no? Ganyan lang siya. Kasi ito yung tinatawag na tubo. <laughs> Kainin. Dito kami, ton. Anoy. Hmm. Tubo. No?
Hindi ko na tudo te pakatling. <clears throat> Kaya pa nga pero kumolin.
Mm. Tubo de coco.
Kaya tingin de poco.
Mm.
El agua.